Kayahay sa akong lingling. Ay, ay nako, ang sarap ng buhay. Pahiga-higa lang. Walang problema. Walang problema. No? Ang mahal-mahal pala ng bigas ngayon. Tapos, sarapan nila kumain. At saka, ng mga gulay. Wala talagang problema. Ang sarap ng buhay. Naku, oops. Oh, tingnan mo. Bakit nangingitim yung ilong na hindi naman pumunta sa abo? Hmm? Tingnan mo, ang gandang-ganda ng higaan niya. Samantala sa akin. Ah, ang tigas-tigas kasi ano lang eh. Oh, tingnan mo. Oh, nakapompa yan. Ang sarap-sarap ng buhay. Oh, naku, ang sarap talaga ng buhay ng aking mga mga alaga. Naku. Hmm? Ang ganda ng higaan niya. Sarap talaga. Ang ganda ng higaan. <laughs> Ang ganda ng higaan.